Maganda naman yung intention ko eh. Gusto kong humaba ang buhay nila. Tapos yung ating farming na andyan lang, yung ating ecosystem. Ay talaga pong hindi sila po naniniwala dahil nasanay po sila ng conventional eh, yung instant laki. Basta maganda ang pakiramdam ko sa <laughs> organic farming kasi gusto ko humaba ang buhay. Ako po si Rizalie Galang, 62 years old, mula po sa organikong pagsasaka ng Antipolo City at presidente po ng Marikina Watershed kay Sakat Association. Nag-umpisa po ako noong year 2012, kadahilanan nga na ang mister ko po ay kidney survivor, so kailangan po namin ng safe na gulay na kakainin niya. So bali po ito pong aming sinasaka ay 2.46 hectares. So sa buhay ko po at saka bilang magsasaka, eh napakalaki yung tulong kasi lima yung anak ko, napatapos ko ng kolehiyo po lahat yan. So tapos itong farming na ito ay legacy ko na. So sa kanila ko na po ipamamana, sa kaapu-apuhan ko na po. Kaya di ba po napakasarap nung nagfa-farming ka tapos ang technology mo is organic. Napakaganda po. Kaya sa akin, malaking bagay sa akin tong organic farming. Napansin ko nung itong nag-organic na less na, tsaka wala na, walang sakit na nararamdaman siya, hindi na bumalik yung pagdialysis. Binigay nilang greenhouse. Ang greenhouse po dito ay talagang galing po sa organic. Tapos yung pong mga ibang tools and equipment. Tapos yung Burmese shredder machine namin, naku, napakalaking tulong po sa amin yun, yung African night crawler. Tapos yung Mukosako po, ay naku, napakalaking tulong din po sa amin. Kaya kumbaga po, tuloy-tuloy din po naman ang pagsiseminar ko kasi yun po ang napakalaking bagay sa isang magsasaka na laging naa-update yung kaalaman mo sa pagsasaka. Na ang organiko talaga ang dapat na ating tangkilikin. Hindi na yung conventional na yan kasi gusto mo humaba ba ang lahi ng pamilya mo, <laughs> ang buhay mo, sabi ko. Yun po talaga yun ang malaki kong naging struggle dyan. Tapos yung sa presyo nga, sobra daw taas, hindi mataas yung 10, 20 pesos. Ngayon, sabi ko, o ngayon, nasanay po sila. Kaya lang nga, sa panahon natin ngayon, climate change. Yun po, matamis ang tagumpay dahil biruin nyo, yun lang nakikilala ka na nagsasaka ka na organic. Tapos yung pag may pumupunta ditong bisita, sabi niya, nami-maintain mo organic. Tapos yung biodiversity, andyan lang. Tapos yun nga, pag may mga pumupunta ditong tao, at saka isang beses yung nag-speaker ako. Kumbaga, hindi lang kasi pangalan ko ang dinadala ko dito eh. Pati itong Antipolo, dinala ko eh, na yun nga, ang gusto ko nga talagang mangyari, makilala itong Mariwasca na ito talaga ang sentro ng organic na gulayan dito sa Barangay San Jose. Kaya kung ano po, dahil sa organikong pagsasaka, parang Nakikilala ka, lalo kang nakikilala. Kasi nga, maganda naman yung intention ko eh. Gusto kong humaba ang buhay nila. Tapos yung ating farming na andyan lang, yung ating ecosystem. Sa kapwa ko po magsasaka, sana ating tangkilikin ang organikong pagsasaka. Kasi kung gusto nating humaba ang lahi natin, ma-maintain natin yung farming dito, go na po tayo sa organic. Iniimbitahan ko kayo na sana ay makita nyo, pumunta kayo dito sa lugar. Yung iba mong hindi ko member, iba kong kaibigan, pumunta po kayo dito sa lugar namin kasi ito po ay learning site na. Nagtuturo na din po kami regarding sa organic farming. So marami na din po ang nag-e-immersion dito. So nakita naman po nila kung ano ang meron dito sa loob ng samahan. Kaya sana po tangkilikin natin po palagi ang pagsasakang organiko para naman po humaba ang buhay natin at magkaroon po tayo ng masaya, masarap na pamumuhay sa pagsasaka sa organic pong teknolohiya. Sa mga kabataan, wag ninyong pabayaan ang pagsasaka kasi ang pagsasaka, pag tayo nagsaka, hindi tayo magugutom. Aanhin natin yung marami tayong pera, wala naman pala tayong kakainin. Napakalaking bagay po sa akin talaga. Hindi lang naman po sa akin, sa pamilya ko, sa mga kamember ko. Yung mga intervention na ibinigay nyo sa amin, yung mga teknolohiya, yung pong seminar, tapos yung mga kagamitan po dito sa pagsasaka, yung greenhouse, yung mga tools and equipment. At napakalaking bagay po talaga para sa akin. Kaya ako po'y buong pusong nagpapasalamat po sa sangay ng ahensya ng Department of Agriculture Organic. Marami pong salamat. Ako si Rizalie Galang na nagpapatunay na sa kabuhayang OA, kinabukasang okay. <laughs>